Nandito ako sa Costco ngayon. Actually, apat na tindahan yung pupuntahan ko within this area lang. So, yung bibilin ko lang dito sa Costco is itlog, isda, at saka rice. After nito, pupunta ako ng Pet Barn kasi bibilhan ko ng pagkain si Rosie. Kasi ilang araw na siyang walang gana. Siguro sa pagkain niya. Kasi nag-change ako eh. Nag-change ako ng pedigree. Parang mali. So anyway, nag-change ako ng pedigree. Ayaw niya. Daming magagandang carpet guys. Oh. Ito yung mga designs niya. So magkano ba to? one hundred fifty. one hundred fifty-nine. So one sixty. Ganda. Yung zebra. Ito maganda oh. Uh, mas malaki siya. two hundred. seven feet by ten feet. Tag five hundred. Made in Belgium. Hindi siya made in China. Alright guys, uh, bumili din ako ng Greek yogurt. China, lagyan lang ng honey at saka chia seeds. Si China gusto niya lagyan ng oats. Ito na yung breakfast niya. Meron tayong nine hundred grams na marinated na isda. Mura lang siya. So nine dollars lang siya guys. Naka-sale. So tikman natin kung okay ba to. So dito sa Costco guys, meron na tayong ano, uh, Filipino hotdog. Ayan no. Dalawa na siya. Magkano ba to? So twelve fifty. First time ko itong makita dito. Try natin. So bumili din ako ng olive oil guys. Pang dalawang buwan na siguro to. Tsaka rice, basmati rice. Meron ba? Dito na tayo sa Pet Barn, Pet Barn. Bila na natin pagkain si Rosie. So si Rosie, meron pala siyang schedule dito for grooming. Kailangan na siyang gupitan professionally. <laughs> Kasi kami lang ni China yung naggugupit eh, minsan. Hill Science yung paborito niya eh. Ah, ito. Hill Science Small Mini. Ito yung kang Rosie. Ito ata. Yun. Ito na nga. Okay guys. Dito na pala ako sa Bunnings. So nakuha ko na yung mga halaman na gusto kong bilhin. Ito yun siya.
Ito yung thuja. So, apat na ganito. Kasi meron na kaming tatlo sa bahay. Tsaka bumili din ako ng compost para healthy yung lupa. Tsaka laruan ni Rosie. Uwi na tayo sa bahay kasi itanim ko pa to. Okay guys, simulan na natin to. Uh, seven siya. So yung tatlo, meron akong nahukay para sa ano nila. Yes, so seven siya lahat. Hanggang dun. So maghukay pa ako ng apat pa. Pero before natin itanim guys, lagyan lang natin siya ng compost at saka yung garden soil natin para mas healthy yung mga halaman. Guys, good morning. It's uh, seven o'clock. Magluluto ako ng almusal namin ni China. Magluluto ako ng hotdog na to na nabili ko sa Costco. Hindi ko alam kung Pure Foods to. Tasty, juicy hotdog. Tsaka magluluto din tayo ng itlog. Magluluto din ako ng kamote guys. Ayun, lagay ko lang to sa oven. At saka magluluto ako ng chicken breast, pang maramihan na. Kasi ito yung uulamin ko for uh, four to five days. Nabili ko din to siya sa Costco, dalawang kilo. Lagay ko lang din to siya sa oven. Uy, Rosie. Para sa kamote natin, slice lang natin siya into cubes. Para madali siyang maluto. Yan. Ganito lang. Oh. Tsaka ilagay ko lang siya dito sa bowl. Kasi isi-season natin siya mamaya. Okay, last kamote guys. So ito na siya. Anim na kamote. Lagyan ko lang siya ng asin, black pepper, at saka konting olive oil before natin ilalagay sa oven. So ilagay ko lang siya dito. Baking pan. At saka baking paper. Okay. Lagyan ko lang siya ng konting olive oil. Tsaka asin. Black pepper. Tsaka lagyan ko siya ng paprika guys. Ayos. Tsaka ihalo-halo lang natin. Naghugas naman ako ng kamay. Mix lang natin siya na maigi. Yan siya. Okay, and ilipat lang natin siya dito sa baking dish. Ayos. Spread lang natin. So, ito na yung ano, pamalit ng rice ko guys. Okay guys, lagay ko na tong kamote sa oven. Ayun. Lulutuin ko lang siya in forty minutes. Ayun. Okay guys, para sa chicken natin, slice ko lang siya into dice pa din. Tapos na magmekos-mekos. So ito na yung itsura niya guys. Lagay ko lang ito siya sa baking tray. Tsaka pagkatapos ng kamote, ito naman yung susunod na lulutuin ko. Ayun. Ito yung baking tray.
Nilalagyan ko siya ng baking paper. Saka ililipat na natin yung manok. Manokens. Saka spread lang natin siya ng maayos. Ayan guys, meron na tayong ulam ng limang araw at saka yung kamote. Lunch ko lang to siya, no? Sa hapunan. Iba pa rin yung ulam namin ni China. Happy na ako sa ganito. Mura lang to siya. So antayin lang natin yung kamote na matapos maluto. And lalagay natin tong manok. Okay guys, sa breakfast natin, ito itlog at saka spinach. Ayan, nahalo-halo ko na siya. Konting mantika lang. Ayos. Ayan guys, masarap na to. Okay, okay. Nakaligo na ako guys. Grabe. Napagod ako dun sa front yard. Sakit ng likod ko. May problema, hindi ko natanim dalawa. Kasi yung paghukay ko, merong malaking bato sa ilalim. So, kailangan pa namin manghiram ng jackhammer. Anyway, ito na yung ano, finished product ng niluto ko. Yung chicken breast at saka kamote. Parang walang sakit guys, ah. <laughs> Akala namin nagka-COVID siya. Test yan siya kanina. Negative. Tulog yan siya. Maaga pa yan bukas. Si Rosie guys, ilang araw na hindi kumakain. Kumakain siya ng treats pero yung kibbles, yung dog food, ayaw niya. Eh matakaw pa naman to siya. Ipapak ko na to siya. So two hundred grams ng manok at saka one hundred fifty grams ng kamote. So tignan natin kung ilan yung container magawa natin. So hopefully lima or at least apat. So kumain ako kanina kasi gutom ako. Magbe-bake ako ng ano guys, banana bread. Namash ko na yung saging, dalawang malaking saging. Lagyan ko lang siya ng almond blanch flour at saka tatlong itlog. Eh, mix ko lang yan siya lahat. Lagay ko dito sa baking tray. So si China, galing pala yan nagka, nagkasakit. Pangatlong araw niya yan ngayon. Mabuti na lang, medyo okay na siya ngayon. Pasok pa din bukas. So okay guys, tignan natin kung ilan yung magawa natin dito. So at least yung chicken, chicken breast is uh, one eighty to two hundred grams. Okay na yan siya. Ganyan lang siya karami guys. Oh. At saka kamote. Kamote, one fifty. Lahat-lahat, three hundred fifty grams, three hundred fifty-five grams. Okay na yan. Ito na yung lunch ko. Uh, minsan nilalagyan ko siya ng broccoli. Alright. Guys, nakagawa tayo ng limang, limang pack. So, meron na tayong lunch for five days. Lagay ko lang to siya sa ref. So, ayan. Mura and healthy na lunch. So, ayan. Next natin na gagawin guys is yung banana bread. Pang snack namin ni China. Dito na yung uh, mashed na saging. At saka dalawang cups ng almond flour. At saka tatlong itlog.
Pwede honey or maple syrup. So sa ngayon, maple syrup yung gagamitin ko. Konti lang. Ayan. Tsaka lagyan lang din natin ng asin. At saka cinnamon. At least ano, uh, one teaspoon of cinnamon. Ayan. At saka lagyan din natin ng baking powder. So two teaspoon ng baking powder. Ayun. Tsaka mix natin. Yan guys, ganito na yung itsura niya. So pwede na natin itong ilagay sa baking dish. And gagamit lang tayo ng baking paper guys. Nilagyan ko muna siya ng oil dito sa loob para kakapit yung baking paper. Okay, lipat na natin yung banana bread. Okay guys, nalipat na natin. And lagyan ko lang siya ng dark chocolate. Ayan. Konti lang. Pampa-design lang, pampa-design lang ng banana bread natin. Yan yan siya guys. And lagay lang natin sa oven. So yung oven natin is na nakaset sa one seventy-five. So lulutuin lang natin siya guys ng fifty to fifty-five minutes. Basta makita nyo na medyo brown na yung sa taas, okay na yan. Okay guys, luto na yung banana bread. Oh, wow, tignan nyo. Eee, bango. So yan na yung banana bread natin. Yan yung gusto ko, medyo toasted sa ibabaw. Pa-cool down lang muna natin siya.
Sit. Wait. No. Wait. Sit.
Rosie, sit.
Sit. Rosie. Sit. Sit. Sit.
Tinitrain na ni China si Rosie.
Good girl. No. No jumping. Sit. Sit.
Ayan. Kasi si Almond magaling na to eh.
Sit.
Good girl.
No, no jumping. No jumping for treats. Down. No. Sit. May isa din nanghihingi ng treat.
Si Almond magaling na to.
Hindi man ikaw ang aking training.